Ate Lourdes. Sunday. Yeah, nga, walang ano, bukas pa yan. Hi guys, Mami Park is here. So, um, Monday ngayon, di ba, nung Saturday, dineliver lang tayo ni Kuya Joseph. Tapos, kahapon, kagabi, dumating naman si, ah, yung kay ano, yung kay Ate Lourdes. Ang laki guys ng ano, ng binaba ng asukal. Mababa ang asukal natin ngayon, no? And then, uh, syempre nagbaba din tayo. And then, syempre ang dami pa rin wala talaga. Ngayon, mamimili naman kami ng mga dilatang gatas, tsaka ilan-ilan pang kulang na dilata, walang katapusang dilata. Tsaka iba pang mga sabon. Although, halos puno na yung sabunan namin doon kasi may kulang pa. So, mga nasa worth almost twenty thousand pa ang kailangan natin. Ay, so nakalimutan ko yung listahan ko. Ano yung pa doon? Namumutla ako. Hindi ako nakapag-lipstick. Okay lang yan, guys. Malapit lang naman kami. Mamimili kami sa Masway na lang kami mamimili. Kasi pumunta pa kami kung saan-saan. Tapos, uh, yun nga. And then, today, dadating ang Nestle worth of eight thousand mahigit. And then, dadating ang Ace Ice Cream. Okay. Diba? Grabe, guys. So, syempre, with our Daddy Park. Maulan-ulan dito, guys. At medyo, medyo tahimik. No? Kahapon po, Sunday, ang bili. Ganda ang sales natin. Nasa thirty plus. Kasi, ah, uh, ano po guys kahapon, uh, piyesta rito.
Continuous recording will now start.
Pero hindi, ingay naman.
On your smartphone, connect to a Wi-Fi network whose name starts with
Dan, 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 dan. <laughs> Ta, yun nga, ano dito, piyesta. Pero hindi ko, hindi ko akalaing piyesta. Hindi ko masyadong dama na piyesta. But yun nga, mabili. Ang daming bumili ng Alfonso pa lang, Alfonso pa lang guys. Grabe na. Ilang set. Grabe, no? So yun. Yun lang. So, try natin kung makakakuha tayo ng video doon sa Masway.
G P S connected.
Ay! Very noisy. Maglilista ako maingay. <laughs> Dito na tayo. Masway. Di na kami nagpunta guys ng Santa Maria kasi wala, konti na lang, parehas lang presyo eh. Kaya dito na lang. No? Retail naman tayo eh. Dito na lang tayo. Ayan. Parang medyo konti ang ano. Hindi tayo masyadong magiging busy. Okay. Kuya. Ayan guys, medyo makulimlim. Um, nag-ayos na kami ni Angie ng mga diapers namin. May natira pa ako dati dito, dinagdagan lang. Tapos sa taas. <laughs> Hindi, ko, hindi kami makaakyat, tinatamad kami. Nandun sa likod yung iba, tapos yung mga by four nandiyan. Dami namin diaper. Uh, yun nga, pumunta kami ngayon sa uh, kakauwi lang namin, pero si Daddy hindi niya muna binaba yung items kasi nagmamadali siya, hahabol niya yung lunch ng mga bata. And then, uh, pagkatapos niya maghatid ng lunch, pupunta din siya sa, isa, sa iba pang uh, pamilihan kasi walang Crush Graham. Eh, isang box na ang kinukuha ko, wala rin kila Kuya Joseph kasi nung nakaraang nag-deliver sila. So, pati creme densada wala. Kaya bibili ng creme densada. So, Bali, uh, kung susumahin, kasama yung dala ng daddy, tatlong libo. Tapos, yung binayaran namin sa ano, na nasa nineteen thousand five hundred, almost nineteen thousand six hundred. So, magkano yun? Di almost twenty-two thousand six hundred ba? Kasi plus three thousand na dala ni daddy ngayon dahil creme densada ang hahanapin niya. At saka, crush, ay, crush Graham. Uh, Graham crackers. Tapos, heto, Nestle. Andyan, kadadating lang. Ay, napagod guys. Meron pa si mami. Ang sakit-sakit ng puson ko. Ayan ang Nestle natin, eight thousand six hundred four. Ayan yung ating so far. So, ilalagay na, yung bababa ni daddy, ilalagay na natin dyan. No? So, ayan. So far, yan ang ano natin. Dilat, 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 dilat. So, yung sa likod natin, mga noodles na iba hindi pa nalalagay dito. Tapos, may mga repacking pa tayo na ano. Tapos, ayun pa yung chichirya. Ayan. So, asukal.
Ano yun, be?
Ayan. At finally, meron na tayong ganito. Ayan. Mga biscuit natin.
Chucky ba? Ano ba?
Ayan. Yung by four natin na ano.
Sabi niya Chucky? Chucky ba, be?
Yung diaper natin, guys. Andin eh. Andyan. Ayan. Ayan yung mga diapers natin. Ayan. Sa mga candies yan. Mga ano. Yan, mga candy na mga balot-balot. Mga Max, uh, Ofap, ganyan. Ito, ano ba to? Ano to? Chili mansi. Ayan. Okay. So, so far, ayan, no. Gulo-gulo. Lipat muna natin, guys, dun. Ayan yung pinamili namin sa ano. <laughs> Bakit may... Naku po, Daddy. You need help? <laughs> Hmm. Yung pinamili natin. Okay, careful. Ayan. Yun yung worth nineteen thousand five hundred plus. Wala daw nakuha si Daddy na ano, na kremdensada tsaka ano. Tsaka, ano ba yun, Daddy? Kremdensada tsaka, gra-, ano, Graham crackers. Dito pala nilagay ni Daddy yung iba, guys. Ayan, dyan pala nilagay ni Daddy. Tsaka ayun. So, one, two, three, four, five, six, seven box. Tsaka dalawang bundle. Ay, dalawang plastic. Bakit ganito? Napakalapit nung ano ko. Alam nyo ba guys na may tinatawag tayong zombie apocalypse sa ating hanap buhay sa pagtitindahan? <laughs> Yan ay yung tinatawag na tumal days. <laughs> Ang tahimik, nakakabingi. <laughs> Hindi ka, hindi ka ba sanay?
Paingay ka nga, ate.
<laughs> Magbablog muna ang mami. So, isa po sa mga tinatawag nating tumal days ay ang zombie apocalypse. <laughs> Pero may naligaw kaming isa yan.
Hindi ko kami customer. Hindi ako ha, yun ang nagtitinda.
Every...
<laughs>
Ayan, ayan, nandun. Diba?
Ayan, ang ating Ace. Ilang box? Mag-isa ka lang, sir? Maaga-aga kayo ngayon. Ayan guys, ito lang muna kinuha natin kay fourteen M. eighteen. Oo, eighteen ang next na bill natin. Eh, bawing-bawi naman kay P M F T C. Magkano naman si P M F T C? forty-six. Hi guys, Mami Park is here. So, in today's video ay uh, may pag-uusapan tayo na magandang topic. At syempre ay magbabati-bati muna ang Mami Park habang sinasagot ang inyong mga tanong. Okay? So, from our last vlog, no, sa ating uh, isang truck na pag-i-stock ng store, walang kasabi na masaya sa kompetensya, no? As of now, two days, after two days ay meron na pong one point two K views. Thank you very much everybody with the sixteen uh, comments. So, unang-una ay si uh, Glenn Altes five nine one two. Kami Mami Park, always aware sa paligid at sa mga bagong store. Di dapat tayo maging pabaya kahit tayo pa ang nauna sa kanila. Always focus. Maalala nyo, isa sa naging diskarte ng Mami Park dahil maraming nagsusulputan na maliliit sa paligid natin after nang ako ay nandito. Isa na sa naging diskarte ko ay ang magbenta ng mura-mura ng mga fast-moving products na pwede din nilang mabili sa akin dahil hindi basta-basta accessible dito dahil subdivision kami. So, uh, isa sa naging diskarte yon na sila ay maging customer ko din. No? Maliliit silang tindahan, pero sila ay maging customer ko din. So, pagdating po sa pricing, lalo na sa sigarilyo, mas mataas po sila ng piso palagi compare sa akin. So, isa sa magandang bagay na naging diskarte ko yan. At hindi lamang yon, isa sa magandang pag-uugali ng isang negosyante ay ang laging tumitingin sa paligid ng mga pagbabago. Kung may bagong tayo ba na tindahan, magiging threat ba ito sa tindahan mo, sa hanap buhay mo? Kung may bago ba tayong supermarket, mas pipiliin ba ng mga customer mo ang mamili doon weekly? Gaano ba kamura ang bentahan doon? Ano ang kalakaran? So, importante po yan sa mga negosyante. Kasi isa po iyan sa parte ng ating feasibility studies. Hindi lang po iyon. Isa din po iyan sa magandang pag-uugali na ginagawa o ano ba, habit o tama, pag-uugali na ginagawa nang sa ganon ay nalalaman mo bakit may pagkatumal, bakit uh, may hindi ka na nakikitang customer na malakas bumili sa iyo dati. So, kailangan alam natin yan. So, for Glenn Altes, I am agree with you two hundred percent. Kasi, personally, ginagawa po yan ng Mami Park and ng Daddy Park. No? Dumadating pa nga tayo guys sa punto na binavlog natin. Nung nagkaroon po ng Dali at O-Save, kahit hindi naman dito sa mismong uh, bayan natin, namili kami. No? Although may available na po na O-Save dito sa all over Pandi, pero dahil nasa Santa Maria tayo nung, ano, nung namili tayo, ay talagang tiningnan natin ang parehas na sumulpot na store chain na to. No? So, nag-update ko kayo at uh, sarili kong experience ang ginawa ko para uh, ang Kumbaga ba, nag-in-experience ko siya ng personal para talagang mapatunayan natin kung bakit nag-aalala ang ating mga kasari. Okay? So, Mary Grace De Los Santos, na which is ito ang talagang magiging highlight ng topic natin. Sabi ni Mary Grace De Los Santos, Mami Park, paano po pala makuha dahan-dahan yung R O I ng tindahan? Sa lahat po ng nagtanong talaga, si Ma'am Mary Grace De Los Santos lang, ang gusto ay dahan-dahan. <laughs> Kasi usually po, ang tanong, paano mabilis, di ba? Si Ma'am, ano, Ma'am Mary Grace, dahan-dahan. Pero syempre, sasagutin pa rin natin yan. Kahit nagkaroon na tayo ng mga uh, R O I topic, no? Eh, bibigyan natin ng diin. Okay? So, balikan natin si Ma'am Mary Grace De Los Santos mamaya. Uh, La Arnie Patricio, Mami Park, pwede kang umorder sa Mary Mart worth nine K plus. Uh, plus one K yung bigas, parang mas malaki po kita. Okay, so unang-una po, hindi po ako umorder kay Mary Mart kasi po hindi pa po sila nagbe-break case. And uh, kung after lang din naman po ako sa bigas, totoo naman po talaga nakikita kasi mas makakamura. However po kasi, dito po, kapag ka po kami ay namimili, syempre, ang uh, budget allocation po dito ay hindi po yung para mamili lang ng grocery kasi majority po dito sa kay Mary Mart, bibilin mo groceries. Ang laman po ng tindahan ko ay hindi lamang po groceries. And uh, nababalitaan ko din naman at nakikita ko rin sa mga apps na may mga items na hindi available sa kanila. So just to reach the, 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 the required amount para maka-order para lang sa paisa-isang uh, sakong bigas ay hindi po siya wise for me na gawin, no? So kung sa iba po applicable, wala naman pong problema, no? Uh, diskarte niyo yan, kayo ang mas nakakaalam ng pangangailangan niyo. But in my part po kasi, dahil nasa budget allocation ako, gusto ko lahat nakaayos hanggat maaari. So hindi po siya talaga sa akin uh, applicable. Okay? So ayan. Thank you po, Ma'am Laarni. Clarissa Regi three five seven zero, good evening, Mami Park. Agree ako sa'yo, Mami Park. Ayaw ko din syempre may katabi para sa'yo lahat bibili. Mama Neng's Vlog, God bless you more. Dami pang blessing na darating. Romel one five nine four, I agree, madam. Nakakatulog na ako pero dahil sa explanation mo, nabubuhay ang dugong pagiging negosyante ko. Dagdag kaalaman na naman mula kay Mami Park. Thank you po. And then, uh, still watching daw siya. Yan. Winnie zero seven, watching here, Mami Park. Beliana Santos, gantang tanghali, Mami Park. Dream ko talagang magkaganyan talagang tindahan, tindahan ko. The best ka talaga, Mami Park. Ingat po palagi. Thank you. And, uh, in, ano, in God's perfect time, no? And in God's will. Kapag ka para sa iyo, ibibigay at bibigay ng Panginoon yan. As long as, syempre, kikilos ka din. Kasi nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Okay? Thank you po, Ma'am Belia, Beliana Santos. Chris Lane na Magbunag. Chris Lane na Magbunag two eight eight four. Wow, dami na namang stocks, Mami Park. Happy selling. Ellen Pilar, malaking korek ka dyan, Mami Park. Always watching. God bless you po. Love you. Love you two. Love you three. Love you all. Love you everyone. Abogado and Artist three four seven three. Dito nga sa lugar ko, sixteen years na akong sari-sari store. May, uh, may nagsisipagtayo ng tindahan. Umabot na, umabot na ng malapit na sa store malapit sa akin. Lungkot na lungkot ako. Halos di na ako, di na ako, uh-huh, Paano ba yon? Di na ako makatulog. Sa'yo ko lang, sa'yo ko na lang naiisip na hihi, ano? Di na, wait lang guys ha. Ah, sabi niya, umabot na na sa store, malapit sa akin. Lungkot na lungkot ako. Halos di na ako mapagkatulog. Sa'yo ko na lang naiisip na hihina ang benta ko. Pero sa awa ng Diyos, di ako naapektuhan at ngayon magsasara na yung tatlo. Okay, ayun. So, ganun talaga, no? Pinagdadaanan talaga natin lahat yan. Kasi kapag may threat sa hanap buhay natin, eh talaga nga, kaya yun yung dapat na sinasabing, huwag magiging kampante. Kailangan always tayong handa at meron tayong resolution kapag may dadating na dilemma. So, abogado in Artes again, para namang wala siyang alam sa pagsasari-sari store, sino naman ang may gusto na may kakompetensya? Siyempre, wala. O, di ba? Ayan. Venus sa Batang two seven six zero. Good morning, Mami Park. Sa umaga, lagi akong nanonood ng vlog mo. Pampa good vibes bago magbukas ng tindahan. Maria Concepcion Abueva nine five two zero. Hello, Mami Park. Good morning. Kasi one A M ng madaling araw. Ganda, Mami Park. Daming dumating na deliver. Nakaka-inspire talaga ang store nyo. Thank you po. And for the last, Ricky Añuevo, agree sa'yo, Mami Park. Nagtayo ang wife ko ng tindahan. May kakompeten-, may kakompetisyon. Luckily, mas tinangkilik kami at nagsarado yung existing. Tama, focus on your customer, not to your competitor. God bless, Mami Park. O, di ba? Medyo dumidilim ang effect kasi dumidilim yung aming, uh, panahon dito. Okay, so babalik tayo kay Ma'am Mary Grace de Los Santos na ang tanong niya, paano daw dahan-dahan na mababalik ang ating R O I? Or ang ibig sabihin ay return of investment. Commonly known kasi siya as R O I, pinaiksi, acronym. Okay, ang return of investment, depende po sa negosyo. Iba-iba po ang uh, kung paano tayo magkwenta ng R O I natin. Iba ang mga malalaking company, iba ang mga medyo uh, corporate, iba yung mga, uh, uh, paano ba ano yun, uh, to tayong mga uh, sole proprietor, iba-iba, depende sa business at depende sa owner kung kailan niya, kung paano niya babawiin ang R O I niya. No? But I would like to tell you, no, sa ating ano, merong mga common, may common na kung paano ginagawa. Yung parang pinaka-general, no? Yung pinaka-common na pagkuha, no? Ano ang formula ng pagkuha ng R O I? That is net income, i-divide divide po natin sa cost of investment o yung ating initial investment. Kasi po si R O I, focus po siya sa initial investment at kung ano ang growth nito, gaano na ang growth nito. So, i-divide natin yung net income sa cost of investment and ita-times natin sa one hundred. And if you notice guys, this is like almost uh, the same when it comes to ano, when it comes to our profit margin. Naalala pa po ba ang formula ng profit margin? So, ang profit margin, net income divided by total sales naman instead of cost of investment. Okay. Uh, magkaiba po ang uh, cost of investment sa total sales ha. Magkaiba po iyon. And then, divided by, tatimes mo din sa one hundred and that's it. Also, ang R O I po ay nag-e-express into percentage. Okay? Ngayon, magbibigay pa ba tayo ng sample? <laughs> No? Ganito po yan. Uh, halimbawa po, uh, namuhunan, ang ating initial inc-, uh, ang ating initial na pinuhunan ay one hundred thousand. And then, uh, nagkaroon ka po ng, uh, nagkaroon ka po ng net income na twenty thousand.
No? So, ibig sabihin, ang gagawin po natin is twenty thousand. Yun po yung, kasi halimbawa nakabenta ka ng one hundred twenty thousand. No, ang initial, uh, ang initial, uh, capital mo is one hundred. So, yung income ha, net income twenty thousand divided by yung iyong, uh, total cost, which is yung initial deposit divided by one hundred. Okay. That is zero point two. Ita-times po natin sa one hundred, twenty percent. So, ibig sabihin po, ang iyong initial depo-, initial deposit, initial, uh, capital na one hundred thousand at nagkaroon ka ng, uh, uh, tubo na twenty thousand dahil nagkaroon ka siguro ng sales na one hundred twenty thousand, malamang, no? Eh de, twenty percent po ang ibig sabihin niyan. Maganda ba? Siyempre maganda, twenty thousand, mataas po iyon para sa mga tubuan na ganitong klase ng hanap buhay. Okay, so, uh, yan po yung common, no? Yan po yung common. Pero syempre, pinag-uusapan po natin dito ay sari-sari store. At never in the history of, uh, Earth na mangyayari na tayo ay magkakaroon ng salitang sold out, no? Walang mangyayaring gano'n na salitang sold out. Hindi po yan katulad ng mga karinderya na kapag naubos ang ano ay, uh, pwede na makapagpahinga ang may-ari. Tulad ni Ate Ning, sasample ko po yung katapat ko na O F W, ex-O F W na nag, uh, karinderya dito. So kapag ubos na ang kanyang ano, mga ulam at kanin, o di syempre, petiks na siya. Sold out eh. Lagi kong binibiro. Buti ka pa, sold out na. Ako hindi nauubos, hindi maubos-ubos ang paninda. Bagkos, kailangan pandagdagan. Dahil tayo, kapag ka nabibilhan, kailangan laging papalitan ng laging puno. At kung kaya pa at mas mataas ang demand, ay mas nagdadagdag pa tayo. No? Kakaiba ang sari-sari store. Never na sold out. Tapos, kailangan pa na maibalik yung ating mga nabentang items. Nang sa ganun ay may mabibili muli ang ating mga customer. Bakit po ba ganon? Kasi po, sa konsepto po ng sari-sari store, isa po sa number one rules na ginagawa natin ay ang pagpaparoling. So ito po ang magiging, uh, paraan para po dahan-dahan o mabilis nating mababawi ang ating return of investment or R O I. So number one na po dyan ay ang galing mo sa pagpaparoling. Rolling ka ng rolling ng iyong benta. Nang sa ganon ay tumubo ng tumubo at lumaki ng lumaki ang kakayanan mong makapamili ng maraming stocks o ng maraming items, lalo na sa panahon na mataas ang demand. Okay? Para magkaroon ka din ng kakayanan na makapag-add on ng produkto, compare mo sa iyong initial na capital, initial or pangunang mga items na ibebenta. Kasi di pa po ba, pag bago tayo sa pagtitindahan, focus tayo sa mga fast-moving products. Handyan pa yung hindi natin pa masyadong priority. Ang, uh, maraming klase ng diaper, mga pangkolerete, mga pulbos, mga ano, kung ano-ano, yung mga non-food, lalo na ang mga non-food. Hindi pa masyadong priority yan kapag ka bago pa lang ang tindahan. Pwede na meron nga pa ilan-ilan, pero hindi priority mag-stock ng marami. Kasi mas ilalagay natin yung puhunan nating nakalaan sa mas mga mabibiling items kasi doon mas mabilis iikot.
Ngayon, kapag ka ginagamit mo ang uh, pagpaparolling, doon mo makikita na nadodoble na pala ang iyong stocks. At doon mo makikita na tumataas na pala ang iyong sales compare sa iyong first day. O Mami Park, never ngang nasa sold out. Paano nga makukuha dahan-dahan? Sa sari-sari store po, sa experience ko, ang expresses ko po para po mabawi ang R O I ay sa pagdoble ng aking uh, inventory stocks at sa pagtaas buwan-buwan ng aking sales. Yan po ang aking pinaka uh, paraan kung paano ko ma-determine kung nababawi ko na ba ang aking R O I. Gawa nga po kasi nang hindi naman tayo yung tipo ng negosyong sold out every day. May matitira at may matitira, pero yung ating benta ay pataas ng pataas, paganda ng paganda. Okay? So, sa pagpaparolling po, ano po ang lagi kong sinasabi? Huwag na huwag iipitin ang pera. Kapag benta ng hanap buhay, kapag benta ng store, huwag mong ipunin, huwag mong ipitin. Iparolling mo para mabilis kang makapag-parolling, para mabilis kang maka, makaikot. Kasi kung nasa garapon at iniipon mo, eh ano ang sense? Paano mo mapapalaki ang tindahan? Paano ka makakabawi ng R O I? No? So, uh, Mami Park, Uh, kumukurot po ako ng paunti-unti para po doon sa unang initial initial uh, investment ko or initial na capital ko ay mabawi ko siya paunti-unti. Paunti-unti lang naman, Mami Park, ang kurot. Wala pong problema doon. Isa po sa paraan na po pwede niyong magawa ay kung net income ang inyong gagalawin at paunti-unti po ay kayo ay mag-iipon. Wala pong problema. Ang point lang ng Mami Park, kapag ka-sales ng tindahan, paikutin. Mas maganda, pinakamaganda at pinakaposible, monthly po ang inyong pagkikwenta. Kasi po, nahandoon na rin po kasi na masasamang iaayos natin ang ating mga obligation na expenses. Siyempre, magbabayad tayo ng bills, monthly yan. Magbabayad tayo ng kung meron tayong mga consignment, kung meron tayong mga obligation na para kay store, monthly yan or weekly. So, kung monthly ang ating pagtatala, pag-aayos ng ating mga sales at ang ating obligations, mas may possible na makikita natin ng maayos kung ang ating hanap buhay ay maganda ang itinatakbo. Okay? At kung malalaman, malalaman din natin kung nasa tamang track ba tayo na ang profit margin na, na, na nag, nagagawa ng ating pagtutubo, ng ating pagmamanage sa tindahan ay mataas. Kasi di po ba, ang profit margin, yan po ay lalabas ang percentage niyan, ang result niyan, right after the net income. Pagka nagawa mo na ang net income mo. Kasi dun mo makikita kung ang tinubo ng tindahan mo sa isang buwan, ng items mo sa isang buwan, ay mataas.
ten, twelve hanggang sixteen, up to eighteen hanggang twenty percent, napakalaki na ng presyo mo nun kung ibig sabihin. Kapag nasa ganyan pong, uh, range ang inyo pong hanap buhay sa profit margin na result, maganda po ang tinatahak nyo na kalagayan. Bakit po? Kasi tapos na ang ano nun eh. Tapos na ang expenses nun eh. Dahil pagka kinuwenta natin ang profit margin, tapos na ang uh, right after net income ang rules niyan, di ba? So, ibig sabihin, kapag lumabas sa result na ang iyong profit margin ay nasa ten percent hanggang twenty, uh, within ten to twenty percent, maganda ang tubuan mo. Aba, eh, tinatangkilik ka talaga ng mga tao sa paligid mo, ng iyong mga uh, customer sa inyong area. Kasi imagine in that, no? So, kaya po mahalaga lagi din ay aking sinasabi sa inyo na aralin nyo ang profit margin. Nang sa ganon, pag kukurot kay store, medyo limited ang, uh, medyo control pala kayo, no? Control ang inyong pag, ano, pag, uh, pagkurot. So, kung doon nyo kinukurot para iipunin nyo, just to say na gusto nyo mabawi ang R O I nyo ng money, in monetary, ano, in monetary figure, eh wala naman po problema doon. Buhay nyo po iyan sa totoo lang, hindi ko naman po pwedeng pakialaman. Kanya-kanya kasi tayo ng rules sa hanap buhay natin. No? My store, my business, my rules, ika nga. However, sinasabi ko lang ito in general aspect. Nang sa ganon, magkaroon kayo ng idea kung saan nyo po po pwede na dahan-dahan na makuha ang inyong R O I. So, isa talaga sa pinakamabisang gawin talaga ay ang mabilis kang makapagparoling. Kaya hindi dapat iniipit ang pera. Kung kayang iparoling, iparoling agad. Okay, I, uh, let's go back to my, ano, let's go back to my uh, experience dito. Hindi po ba si Mami Park, at lagi ko din ina-advise sa inyong mga sari-sari, uh, mga, ano, mga aspiring sari-sari store owners, lalo na mga O F W. Hindi po ba ang lagi kong sinasabi sa inyo, kapag pera ng negosyo, pera ng negosyo, huwag niyo munang pakialaman. Hayaan niyo muna na makapagpakitang gilas, makapagpalaki, makapagpalago. Saka niyo kurutan na net income. Nang sa ganon ay makarolling siya. Nang sa ganon, nang sa ganon ay uh, bumalikwas muli at maka, uh, makarami ng benta. Kasi kapag po maganda ang performance ng sales, marami, malaki ang sales, yun po ang posibleng makabawi kayo dahan-dahan ng inyong R O I. Ngayon, di ba po ang experience ng Mami Park ay ganon. Hindi po muna ako kumukurot sa tindahan dahil meron naman akong personal na pinadadala ng Daddy Park. Ngayon, dahil gusto kong mapalaki at uh, wala namang magiging other source of uh, uh, additional capital, nagpa-rolling talaga ako. I really waited the process at kung saan ako makakakuha ng pupwede kong ipamasak nang hindi naman ako mangungutang. So kaya that's when the time na I decided na ang pinadadala ng Daddy Park nyo, ipahiram ko muna sandali kay Sari Sari Store. Nang sa ganon yung tutubuin niya, nang sa ganon ay makatulong siya na makarolling, no? And then, uh, kasa, kesa naman mangutang ako, di ba? De kung ano na lang yung resources na meron ako. At sisipagan ko na lang na magpa-rolling. Gagalingan ko ang aking budget allocation, magsisipag ako, magiging consistent ako, at nang sa ganon ay maging maganda ang aking sales monthly. So, ang goal, mataas compare sa nakaraan. Ang goal, mas lumaki, nadagdagan compare sa nakaraan. No, yun ang goal natin, na buwan-buwan merong improvement, merong growth na nangyayari sa hanap buhay. Kasi ibig sabihin po nun, yung, yung initial na, na capital ay Madoble ng iyong, uh, ng iyong puhunan. Ay, sorry, ng, ng, ng iyong uh, sumusunod na panahon. Halimbawa po, kung nung nakaraan po, nagkakahalaga po ang items nyo ng one hundred, sumunod na buwan, naging one hundred twenty na po ang worth ng items na inyong uh, inventory. Sumunod na buwan, naging one fifty, sumunod naging two hundred, sumunod naging three hundred. Eh, ang inyong pong initial deposit, ay initial deposit lagi na lang, initial capital ay around Uh, around one hundred thousand. Included na po ang mga binili nyong shelves. Included na po yung mga iba't iba nyo pang expenses na hindi naman nag-generate literal ng income. Nakakatulong lang mag-generate ng income. Let's say for example ay shelves, plastic, ganyan. No? So, kung sa inventory, yung mismong items mismo na good as cash na binibenta nyo, ay tumataas at nako-cover na yung initial deposit nyo, nakabawi na po kayo ng inyong R O I. Kaya lamang ang ginawa nyo ay ibinilak, ibinalikwas nyo pang muli. Kasi ano ba ang ano ng R O I? May iba't ibang klase ng paraan kung paano po bawiin ang R O I. So kung dumoble ang inyong stocks, compare nyo sa initial na sinimulan nyo, yon ang tinatawag na nakababawi na kayo. And then, dumadating na rin sa punto na sinasahuran nyo ang sarili nyo at ini-include nyo yan sa inyong expenses. So, ibig sabihin, eh, nako-cover up ang mga expenses at natitiran pa kayo ng net income, maganda ang nagiging result. Dahan-dahan nakakabawi ng R O I. Ngayon, meron pang ano, uh, meron pang uh, mga paraan, no? Unang-una din, ay isa pa rin ay huwag kang magpapautang, no? Isa po iyan sa talagang malakas na, na mabilis at, ma- at mabilis na makapagpapabagsak ng ating negosyo, o di ba, light ulit. Kaya huwag kang magpapautang, <laughs> no? Ayan. So, uh, may kumakanta po kasi kaya kailangan i-ano natin. So, lagi pong tatandaan, tamang budget allocation, pagpaparolling, huwag magpapautang, huwag iipitin ang ating mga Uh, sales, paikutin ng paikutin nang sa ganun ay makabawi po tayo. Once po na nadoble nyo na ang inyong stocks compare sa inyong initial na kinapital, yun po ay nakabawi na po kayo ng R O I. Aside from that, uh, kung naman po ay uh, pag-ipon ang inyong pong ginawa through monetary form, no, through monetary or pera ang inyong through pera po, cash ang uh, ginawa niyong pag-iipon, no? Kumukurot po kayo sa sa inyong tindahan uh, using your net income. <laughs> Para kaming tanga, guys. Tuwing may video kay paghihinto, tutuloy yung vlog. So yun po na, lagi pong tatandaan yung mga sinabi ng Mami Park. So sa part ni Mami Park, binawi ko po ang aking R O I sa pagpapalaki, pagpapadoble po compare sa aking initial na inilabas. Year two thousand twenty twenty-two, November, ay nag-stop na po ako magpaluwal. So lahat po ng mga pinaluwal na pera para sa kapital na hindi pa nabawi, ay hindi ko kinuha kay store kahit sa true net income, ay nabawi na po through sa pagpapadoble ng ating mga stocks. Yung ating capacity or yung ating uh, power, no, yung uh, purchasing power po natin ay nagtriple, hindi lang nagtriple, nagquadruple pa compare po sa mga nakaraang panahon.
And then, naging ating bread and butter ang tindahan. So, kung sasabihin ko po na mula po last year, August, uh, August, July, August twenty twenty-three, hanggang up to now, nasa six months na po na bread and butter ng Mami Park ang ating hanap buhay. Ang kinita po na nasa, uh, with the three months na po yata or four months na nasa, nasa three digit ang ating net income, ay talaga naman pong bawing-bawi na doon pa lang. Papaano pa po dun sa mga previous na net income na hindi na po siya, hindi pa po siya three digit. So, ibig sabihin, bawing-bawi na at napakikinabangan na po talaga, no? So, hindi po it, uh, almost one year, ano, one and a half year lang na talagang nakita ko na bawing-bawi na ang store, na doble na po siya, na triple na po. So, dahil ang akin pong babawiin lang naman ay nasa around roughly two hundred seventy to two hundred eighty K. At kung iisipin ko pong naging bread and butter siya, bread and butter siya for six months as of now, eh talaga namang bawing-bawi na, no? So, sana po nagkaroon po kayo ng idea at wag po kayong masyadong ma-, mafe-feel rush, no? Ang importante po ay unahin muna na mapalaki ang sales ng tindahan at mapadoble ang ating inventory, ang ating stocks. Okay? So, syempre, with the discipline, no? At syempre, sa for the last, nasasabihin ng Mami Park, hindi magaganap ng lahat yan, ang lahat ng yan kung kayo po ay wala sa tamang lugar, wala sa tamang, ah, target market. So, kailangan po at importante na pipiliin natin lagi na tayo ay nasa tamang tao. Lugar pala, sorry, no? May hugot. So, God bless sa inyong lahat at may tugtog na! Bye! <laughs>